Say good morning!
Good morning.
Sundo tayo kay Mrs. Ito ang gawain namin every morning. Ngayon, bakasyon na ng mga estudyante ko. So, si Mrs. na lang susunduin ko at saka ihatid sa gabi. Morning sundo, hatid sa gabi. Okay, so samahan niyo ako papunta ng hospital. Tara, let's go. So medyo, parang medyo mahamog. Malamig ngayon. It's 53 degrees Fahrenheit. So hindi ko alam kung ano yun sa Celsius. Kasi dito, Fahrenheit ang gamit eh. So, ganito ang gawain ko every morning. Sundo kay Mrs. Pag walang pasok ang mga estudyante, ganito. Sundo lang kay Mrs. Balik ng bahay. Yun lang. Maliban na lang kung may ibang lakad. Pag morning, pag may pasok ang mga estudyante ko, gising ako ng mga 6, 6:25. Anak ko, tulog pa yan. Siyempre, morning rituals, hilamos ka, sipilyo ka, kape ka, kung ano man ang dapat mo pang gawin. After nun, 7:10, ginigising ko na yan ako. Tapos ng 7:16, may sundo na ng tatlong estudyante. Dalawa raw magkapatid, yung isa, hindi. So, magkaibang eskwelahan. Inuuna ko muna elementary bago yung dalawang high school. So, yun ang ginagawa ko. So, after nun, diretso na ako kay Mrs. Yun ang usual. Pag may pasok ang mga estudyante ko. Walang pasok, ito. Mrs. lang ang obligasyon natin. So ngayon, papunta tayo ron. So itong tinatahak ko is Phelan Avenue. Phelan Avenue, madadaanan na rito yung eskwelahan nung high school, nung dalawang estudyante kong high school. The 40 miles per hour lang speed limit mo. Katulad yan. Hindi 40 yan. 50 miles per hour na yan. So, exceed ka na nandun. Okay lang naman. Basta yung hindi ka lang magbawas-iwas na takbo. Na halos eh, nakaka-endanger ka na ng kapwa mo motorista. Dati dumadaan ako sa kabila, sa College Road. Kaso doon, nung mga umpisa-umpisa ko pa lang, mga first year ko. Maganda ron kasi talagang hataw doon. 40 to 70 miles per hour ang takbo. Yung iba nga 80 pa eh. Lalo na pag puro green. Tao yun, mga tao doon. Kaso nakakasawa. Basta nagsawa ako sa kalsada na yan. Okay naman yung daanan dito. So, dito na ako dumadaan. Unahan na natin. Kasi mahaba yung trailer na yan. Napapadaan ako ng Phelan sa isang araw, 3 times a day. Lagi ako nandito 3 times a day sa kalsada ko. Itong tulay na to, it reminds me ng ano, ng Manila. Tingnan nyo, di ba? Parang Manila. So, makikita nyo yung mukhang liwayway dyan. Pag sumobra lamig, sumobra lamig niyan, minsan nag-a-icy yung kalsada, yung tulay. Pag below 50 yung lamig. Minsan nagka-icy-icy kasi yan eh. Unahan na natin si Kuya. So itong tulay na to, actually release ng tren yan. Yan. Yung tren na yan, buong Texas yan. Alam ko, konektado pa nga yan sa ano eh, buong Amerika eh. Basta yan, sila yung nagsusupply ng mga goods. Let's go green. Green is?
Go!
Oh, dahil turuan na yan pag nag-aaral magmaneho yan. Red means?
Stop.
Stop. Correct. Dito sa US, yung mga ganyan, stop sign, stop sign. Sinusunod yan. Hindi ka nag-stop sign dyan at nakita ka ng pulis. License and registration, please. Yeah, it's a car. So ito na yung Fannin after nung 11, Fannin Street na to. Tapos dito may elementary school. So yan, all way. Yung stop all way. Ito, ibig sabihin yan, sino mauna dun sa stop na yon, siya una nga aandar. Pangalawa ka, ikaw pangalawa nga aandar. Instinct lang. Una kanya umi-stop, o, di siya mauna. Pero kung crossing yan, titingnan mo, sino ba nauna sa amin? Tatlo. Pero pag ikaw ang nauna sa lahat, ikaw maunang dumaan. Yun lang yun. Ikaw maunang umandar. We arrived sa Baptist Hospital. <clears throat> Hintayin lang natin si Mrs. Okay. Ayan. <clears throat> May meeting lang daw si Mrs. So, hintayin lang natin siya dito. Hindi ko alam kung 30 minutes lang yan. Pero ito, kasama natin ang ating bulimyan. What's your name?
Tia.
How old are you?
Oh.
2 years old. Oh, baka dito ko na tapusin yung vlog na muna na to. Lakad pa yata kami, hindi ko alam. Paalam.